What's up, idol? Welcome back sa VERCODEZ Channel. Samahan niyo po ang panuood at bigyan reaksyon ng mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na nagkalat dito sa internet. Let's go!
I feel good.
Hating kapatid daw. Pero yung hati, hindi naman pantay.
Hindi totoo yan.
Baka para yan sa ano, adopted. <laughs> Laki naman yan.
Bola lang yan.
Mister mo tuwing gabi nagaya.
Ano ba yan?
Kala ko kung ano na. Ginising pala.
Ah? Eh, kakain ba? Tara.
<laughs> Pa midnight snack pa. Athletic ka tapos di ka sanay matulog na hindi patay ang ilaw. <laughs> Kaya siya nakikita pa ganyan. <laughs> Swimmer siguro yan. Oh no! <laughs> Damay-damay na. <laughs>
Clydel, hindi kita inaanak.
Ayun na! Ayun na! Ayun ka! Ayun ka lang. Katabi ka.
Hindi ako yan. Oh, tignan mo, ako ba yan?
May picture talaga.
Ang dumi ng cellphone mo ah. Oh, oo nga, ako nga yan.
Ikaw yan.
Doon na nga lang aasa ng score. Wrong spelling pa. Bonus. Nako.
Lagpa pa mga diya. Siya ka ba? Oo. Laba. Dali ba? Panangin kang silin ba? Tingnan ko na mag-inom ta kadali.
Paalam pa talaga.
Mag-inom sa nini Allen.
Paalam pa kasi.
Hey, nagbakla nga ako para ayaw ko ng responsibilidad tapos gaganin mo ako. Ano mo na mukha mo?
May hugot pa.
Pabili.
Ano yon?
Ate, may itlog ka?
Meron.
Ay, sayang. Ang ganda mo pa naman.
<laughs> Sabihin mo sa mga kapatid mo kakain na. Pinakitaan lang. Susunod na yan.
Sinabay sa flash pero nauna siya mag-ingay.
Ginawa niya akong basahan. Ayan na. Ayan na, kiniskis na lahat. Ako po talaga. Ayan ako po.
Ginawang pamunas.
Ginawa akong basahan.
At kilikili. Pawis. Talaga. Sana all. Uy. Ano yan? Mambat ang ganda mo.
Yung magquiz ka
Lagot ka. Nagpakwis tuloy. Galing ah.
Uy, uy, sana all.
Yung nalasing ka sa inuman tapos nakalimutan mong mag-delete.
Oh no!
Nako. Lagot ka, boy. Oh, naiyak na si ate, oh. Nako. Alak na naman. May hangover pa.
Magbigay ng tatlong pangalan ng mga bayani sa Pilipinas. Emilio Aguinaldo. Oh, Emilio Aguinaldo. Jose Rizal. Jose Rizal.
Tama.
Mabini. Anong first name ni Mabini? Si Bininika.
Lagot kayo kay Apolinario Mabini. Pareho sila nagulat. Nakaisang subo ka lang tapos nawala na.
Uy, uy, sana all.
Ipan pa. Mainit. Dakkel subo may dala. <laughs> Bigla naubos. Ah. Aba, maparaan si ate ah. Ang galing. Huwag lang mabitawan. Aba! May talento. <laughs>
Uy, baka suntukin ko yung mga nambabash dyan.
Yung mga bagong pa.
Kayo.
Naman ate.
Yung mga nambabash pa naman dyan, mas pangit pa sa binabash nila.
Mas pangit, so pangit ako.
Ay!
Kaya pinagtanggol niya pero.
Ako!
Ipaliwanag mo ng maayos yan.
Uy, pagtanggol niyo nga ako.
Para makabawi ka.
Sorry, hindi na. Hindi na.
Hindi totoo yan.
Ganda naman si ate.
Ano ba dapat ilagay dito, ma?
Ilagay mo ng templon.
Ha?
Templon.
Ali, ilagay mo ito ng templon.
Templon?
Ano?
Ano yun?
Yung puti!
Ano ba tawag doon?
Templon.
Baka teflon.
Yun. Ayan.
Templon.
Bago yun na.
Teflon.
Ayoko sa'yo.
Yung alin?
Andito yun.
Ano ba yung hinahanap mo?
Templon.
Templon? Hindi naman templon yan eh.
Ay ano?
Anong tawag doon, Lee? Templon. Templon.
Templon yun.
Ano na?
Templon.
Pagpilitan ba?
Hindi templon yun. Yung panlagay dito sana sa... Ito yung puti na ta. Templon yun. Sige, bumili ng templon.
Bakit yun? Siguro. Dalawa yun.